Madalas ba kayong tamarin o di kaya'y walang oras para mag-ehersisyo? Pwes, babagay po sa inyo ang exercise routine na tinatawag na Tabata dahil nagtatagal lamang ito ng apat na minuto. May news to go si Mariz Umali.
Short but terrible. Yan ang bansag ng ilan sa bagong exercise routine na ito. Sa tindi ng ehersisyo na tatagal lang sa apat na minuto, marami raw ang napapaaray at napapasuko nito.
Level of difficulty, for me, a first-timer, uh, scale of one to ten, eleven.
Nakakalakas ng endurance. And I feel stronger after.
Tabata ang tawag sa workout na ito na pinasimula ng isang Japanese scientist na si Izumi Tabata para sa training ng mga atleta sa Japan noong nineteen ninety-six. Sa rutina ito, dapat magawa ang serye ng mga ehersisyo sa loob lang ng apat na minuto. Ang bawat set ng ehersisyo gagawin ng dalawampung segundo na susundan ng sampung segundong pahinga hanggang matapos ang apat na minuto. Maaaring iisa o paiba-iba ang ehersisyong gagawin sa buong panahon. Pero ang kaibahan daw nito sa iba pang mga workout, kailangan sa dalawampung segundong inilaan para sa isang set ng exercise, siyento porsyentong lakas daw ang dapat na ibigay.
Napapansin niya, by this hinto, tension, hinto, tension, ay mas ang mga muscle natin nagre-respond.
It does help out with optimal fitness. It boosts both aerobic and anaerobic capacity of, of, uh, of an athlete or person that of a fitness enthusiast.
Bagay na bagay raw ang ganitong klase ng workout sa mga walang oras mag-gym.
With the Tabata workout, even if I, I did this a couple of times already, it really kills you in the middle of the workout. So you're going for volume.
Pwede mo siyang gawin before work. Uh, at least hindi ka malilate, hindi yung tipong after work na lang para you can do uh, do it uh, as long as you uh, as long as you want.
Paalala lang ng mga eksperto, siguruhin walang sakit at malusog ang inyong pangangatawan bago subukan ang Tabata.
Tignan mo muna, no, kung kakayanin mo itong high intensity. Pero sa kabuuan, talagang available to the old, the young, the middle age, as long as you feel fit, di ba? As long as you can do it.
Mariz Umali, G M A News.